Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay tatalakayin natin ang paksang o ang aralin na gamit ng wika sa lipunan. Ito po ang ating ikalawang aralin para po sa inyong asignaturang komunikasyon at pananaliksik sa wika at kulturang Pilipino. Bago tayo magsimula, inaasahan na kayo ay handa para makinig sa ating lektura ngayong araw. Dagdag pa, maaari kayong gumamit ng inyong mga kwaderno o kaya ay papel para sa pagsusulat ng ilang mga importanteng bahagi sa ating talakayan. Kung handa na po, magsimula na tayo. Gaya ng nabanggit ko kanina, ang ating aralin po para sa araw na ito ay pumapatungkol sa gamit ng wika sa lipunan. Katulad ng sa ginawa natin noong unang aralin, meron akong ipinakilala sa inyong bagong salita. Iyon ay dalubwika. So, ibig sabihin nun, di ba, ito ay taong dalubhasa sa wika. Naman ay may ipapakilala ko sa inyong bagong salita at iyon ay lingua franca. Ano naman ang ibig sabihin ng lingua franca? Ito ay tumutukoy sa wikang ginagamit ng nakararami sa isang lipunan. Anong ibig sabihin nun? Ito po ay yung wika na ginagamit ng mayoridad ng tao sa lipunan, yung pinakamadalas na ginagamit ng mga tao sa pang-araw-araw nilang pamumuhay. So sa Pilipinas, syempre po, dahil ang ating wikang pambansa ay Filipino, ito rin po ang ating lingua franca. Kung bibilangin, meron pong 72% ng mga tao sa Pilipinas ang gumagamit ng Filipino. Sa kabilang banda naman, meron pong 51% na gumagamit ng Ingles, habang sa Cebuano naman po ay may 41% gumagamit. So yun po ang lingua franca. Dako naman tayo ngayon sa mga mismong gamit na ng wika sa lipunan. Sino po ba ang nagsabi na ang wika ay mayroong gamit o tungkulin sa lipunan? So ngayon po kilalanin natin si M.A.K. Halliday o si Michael Alexander Kirkwood Halliday. Siya po ay isang dalubwika o linguistiko na nagmula sa Inglaterra. So galing daw siyang England. Ngayon po, itong si M.A.K. Halliday o si Michael Alexander Kirkwood Halliday ay nakabuo ng isang modelo ng wika. Di ba po kayo sa oral communication, nagtatalakay po kayo ng models of communication. Ito naman pong nabuo ni M.A.K. Halliday ay modelo naman ng wika. So hindi siya modelo ng komunikasyon. At ang pangalan po ng modelo na kanyang nabuo ay ang Systemic Functional Linguistics. So ito pong modelo ng wikang ito ay tumutukoy sa pagkakaroon ng sistema ng paggamit sa wika at mga tungkulin nito.
So, yun po, ang modelo ng kanyang wika ay makikita natin sa kanyang libro na may pamagat na Explorations in the Functions of Language. So, kailan po yun nailimbag? Ito po ay nailimbag noong taong 1973. Kaugnay ng nabuong modelo ng wika ni M.A.K. Halliday, siya po ay nagbigay ng 7 tungkulin o gamit ng wika. So, huwag kayo malilito ha, yung tungkulin po at yung gamit ay isa lang ng ibig sabihin. So, ito po yung mga pamamaraan kung paano ginagamit ang wika natin. So, para po sa unang tungkulin ng wika, ayon kay M.A.K. Halliday, meron po tayong tinatawag na instrumental na tungkulin ng wika. Ito po ay tungkulin ng wikang tumutugon sa pangangailangan ng tao. Meron pong pisikal, emosyonal at sosyal na pangangailangan ng tao. At sinasabi po ni Halliday na kung wala po ang wika, hindi natin ito makukuha. So kaugnay siya nung definition ni Lumbera, di ba? Na sinasabi ni Lumbera na parang hininga ang wika, na ginagamit natin ito para makuha natin yung mga pangangailangan natin para tayo ay mabuhay. So dito po, pinapatunayan lang ni M.A.K. Halliday na hindi nga po natin kayang makuha yung mga pangangailangan natin bilang tao kung wala pong instrumento na wika. Kaya po ito ay tinatawag na instrumental. Sunod naman po, ano yung mga halimbawa natin para sa instrumental na tungkulin ng wika? Ito po ay pumapatungkol sa pangangampanya, sa patalastas, sa liham, sa pag-uutos o pakikiusap. So halimbawa po dito sa mga larawan na nandito sa harapan, una po ang pinapakita dyan ay pangangampanya. So pinapakita dito na nangangailangan ng boto yung tao. Kaya naman ginagamit niya ang wika para makuha yung atensyon ng tao, para makuha yung simpatya ng taong bayan, para makuha niya yung gusto niya. At yung gusto niya ay yung iboto siya. Kaya siya nangangampanya. Ano pa? Yung isa pong litrato dito na may litrato ni Jollibee. So dito po, kahit hindi nilalagay ng direkta na bumili kayo sa akin, kumain kayo ng Yum Burger, kahit hindi siya direktang nakalagay, yung simbolismo pa lang nung brand ni Jollibee, yung itsura pa lang niya na nandyan, ay makakapagtulak na sa iyo para mag-isip na, ay nagugutom ako, ay gusto kong kumain, pumunta kaya ako sa Jollibee para kumain ako. So yun po ay isang pamamaraan din ng instrumental na paggamit ng wika. So yun po yung mga halimbawa natin dyan. Sunod naman po, pangalawa, meron tayong regulatoryong gamit ng wika. Ano naman po yung regulatoryo? Ito ay tungkulin ng wikang tumutukoy sa pagkontrol sa ugali o asal ng ibang tao. Isang halimbawa nito ay yung pagbibigay ng direksyon. So kapag ginagamit mo ang wika para makontrol, mapagalaw mo ang isang tao, mapakilos mo siya sa paraan na gusto mo, yun po ay regulatoryong gamit ng wika. Ano-ano yung mga halimbawa niyan?
Pagtatakda ng tuntunin, pagbibigay ng panuto at yung nabanggit ko kanina na pagtuturo ng direksyon. So halimbawa po dito sa larawan natin, ang nakasulat, bawal umihi dito pero si Ivana Alawi pwede. So ano pong ginawa dyan sa halimbawa natin? Yan po ay nagkakaroon o nagpapakita ng pagtatakda ng tuntunin. Bakit po? Meron po tayong rule na inilagay. Iyon po ay yung bawal umihi dito. So, ibig sabihin, lahat ng tao bawal umihi doon, maliban na lang kay Ivana Alawi. So, yun po yung ibig sabihin ng regulatoryong gamit ng wika. Sunod naman ay yung interaksyonal na tungkulin ng wika. Sabi dito, ito ang tungkulin ng wikang nakikita sa paraan ng pakikipag-ugnayan ng tao sa kanyang kapwa. Ang pangunahing layunin ng interaksyonal na gamit ng wika ay ang pagpapatatag ng relasyong sosyal. So, di ba hindi naman kayang mabuhay ng tao ng walang kapwa niya. So, kaya po, ginagamit natin yung wika para magkaroon tayo ng ugnayan sa ibang tao. At yung paggamit natin ng wikang yon ay tinatawag na interaksyonal na tungkulin ng wika. So sabi nga dyan, merong ugnayan dapat ang mga tao sa isa't isa at ginagamit natin yung wika para mas mapatatag ito. So hindi para masira, para mas mapaganda, mapatatag natin yung relasyon ng bawat isa ng individual. Hindi ibig sabihin na relasyon ay yung love-love ha. Yun po ay ibig sabihin na relasyon, ugnayan sa isa't isa ng bawat tao. Sunod naman, ano-ano po yung mga halimbawa ng interaksyonal na gamit ng wika? Meron po ditong nakalagay na pagbati, pakikipagbiruan, at pakikipagkwentuhan. So kung titingnan po itong mga halimbawa natin na nandito, ipinapahiwatig lamang nito na nagsisimula ang komunikasyon o ang proseso ng komunikasyon sa pagbati. Kasi hindi mo naman kakausapin ng isang tao na hindi ka binabati eh. Hindi man pwedeng tanong ka kaagad, di ba? Babatiin mo muna, i-acknowledge mo muna yung kanyang presensya. Saka ka magsasalita. Okay po. So sabi din dito, maaaring ganito yung proseso niya. Babatiin mo siya, magkakabiruan kayong dalawa. Pag nagkakabiruan na kayo, ibig sabihin close na kayo nun. Makakapagkwentuhan na kayo ng mga mas malalim na bagay. Kaya, mas napapatatag yung relasyon ninyo sa isa't isa. So, yun po yung interaksyonal na gamit ng wika. Sunod naman po, kung merong interaksyonal na isang tao papunta sa isa pang tao, meron naman tayong personal na gamit ng wika. So ito yung tungkulin ng wikang sumasaklaw sa pagpapahayag ng sariling opinyon o kuro-kuro sa paksang pinag-uusapan. Kung kanina yung interaksyonal mula sa isa papunta sa iba, ito pong personal ay pagpapahayag lamang ng sarili. So para sa sarili mo lang, para sa isang tao lang.
Sabi din dito, 'di ba, tumutukoy ito sa pagpapahayag lamang ng iyong sariling opinyon, kuro-kuro, damdamin, saloobin, emosyon patungkol sa isang bagay. So hindi ka nagre-require ng sagot. Ang mahalaga sa'yo dito kung gagamit ka ng personal na tungkulin ng wika ay maipahayag mo lang yung iyong sarili, whether may sumagot dito o wala. So ano po yung mga halimbawa dito para po sa personal na tungkulin ng wika? Una po ay yung pagsulat ng talaarawan o journal. Pangalawa naman po ay yung pagpo-post sa social media patungkol sa pagpapahayag ng sariling opinyon. At yung pangatlo naman po ay pagpapahayag ng reaksyon. So di ba po, kung may Twitter kayo, ang pinakamadalas po na ginagawa sa Twitter ay nagra-rant. 'Di ba? Nagra-rant kayo ng mga patungkol sa nangyayari sa inyo sa araw-araw. Ngayon po, nagra-rant ka naman doon hindi para mabasa ng ibang tao. Nagpo-post ka sa Twitter para maipahayag mo yung iyong sarili at maibahagi mo sa iba. Ngayon, wala ka nang pakialam doon kung may mag-reply ba sa iyong tweet, mag-retweet, o kaya po ay may mag-like doon sa iyong post sa Twitter. So, ang mahalaga lang sa'yo ay basta naipahayag mo yung iyong sarili. Yun po ang personal na gamit ng wika. Dako naman tayo sa susunod, ito po ay yung heuristikong gamit naman ng wika. Ito ay tungkulin ng wikang ginagamit sa pagkuha o paghahanap ng impormasyon. Pinakamadalas po itong ginagamit sa paaralan para makakuha ng kaalamang akademik. Sabi po dito, ano pong pangunahing halimbawa ng heuristikong gamit ng wika? Ito po ay yung pagtatanong. So number 1 yan na halimbawa, pag tinanong kayo, paano mo maipapakita ang heuristikong gamit ng wika? Unang-una po, pagtatanong. So once na nagtatanong ka na, ito po ay ginagamit mo na ang wika sa paraang heuristiko. Ano ibig sabihin nun? Kasi kumukuha ka ng impormasyon. Halimbawa, may nakita ka nagsusuntukan, anong una mong ipapakita? Anong una mong gagawin? Pupunta ka doon, magtatanong ka. So yun po ay heuristikong gamit ng wika. Ano pa yung ibang halimbawa nito? Yung paggawa ng hypothesis, pag-eeksperimento, at pagsasaliksik. So yun po ang heuristikong gamit ng wika. Siyempre, kung merong heuristiko na nagtatanong, meron po tayong impormatibo. Ito naman po yung sumasagot doon sa inyong tanong. So, tungkulin ng wika ang kabaliktaran ng heuristiko. Ito ay pagbibigay ng impormasyon sa paraang pasulat o kaya po ay pasalita. Pag impormatibo naman, gaya nga po ng sabi ko, kung sa heuristiko kayo ay nagtatanong, sa impormatibo naman kayo ay sumasagot ng tanong o kaya po nagbabahagi ng impormasyon. Sabi dito, yung mga halimbawa natin para po sa impormatibong gamit ng wika ay yung pag-uulat, paglalahad ng mga pangyayari at pinaka halimbawa nito ay yung pagtuturo.
Okay po, kaya nga po kayo natututo dahil may nagbabahagi sa inyo ng impormasyon. Halimbawa po, yung mga guro. Ngayon, nagtuturo po ako sa inyo at yung ibinabahagi ko po sa inyo ay isang halimbawa ng impormasyon. Kaya po, ang tungkulin ng wikang ginagamit natin ngayon ay impormatibo. Yun po yun. Sunod naman po, at panghuli, kung hindi ako nagkakamali, ay ang imahinatibong gamit ng wika. Ito po ay tungkulin ng wika kung saan ginagamit ito ng tao sa pagpapalawak ng kanyang imahinasyon. Ano po bang iba pang tawag sa imahinasyon? Ito po ay tinatawag ding hiraya, gunita. So yun po ang ibig sabihin ng imahinasyon. Sabi dyan, yung mga halimbawa po natin para sa imahinatibong gamit ng wika, tumutukoy ito sa malikhaing pagsulat, masining na pagbasa o pagbigkas, o kaya po ay pagsasadula. Ma'am, kasama po ba dito yung pag-awit, yung pagkanta? Iisa lang naman yan. Pero opo, kasama po yan sa imahinatibong gamit ng wika. Ano pa? Yung pag spoken word poetry. Yan po ay pasok din po sa imahinatibong gamit ng wika. So kapag po ginagamit ninyo yung wika sa malikhaing pamamaraan, ito po ay papasok sa imahinatibong gamit ng wika. Maliwanag po ba para sa inyong lahat? Sana po. <laughs> Nag-aantay ako ng sagot, wala pa lang sasagot sa akin. Pero sana po ha, maliwanag po sa inyo. Ngayon po, bibigyan ko kayo ng susing salita para sa pagpapadali ng inyong pag-aaral dito sa tungkulin ng wika ayon kay M.A.K. Halliday. So sa instrumental po, ang ating susing salita ay pangangailangan. Sa regulatoryo naman, ito ay pagkontrol. Sa interactional po, pagpapatibay ng ugnayan ng dalawang tao o higit pa. Sa personal naman, pagpapahayag. Sa heuristiko po ay paghahanap ng ano, ng impormasyon. Sa impormatibo naman, ito ay pagbibigay ng impormasyon din. Imahinatibo ay ang pagpapalawak ng imahinasyon ng isang individual. Sige po, sana ay naunawaan ang lektura natin ngayong araw. Meron man pong mga tanong, huwag pong mahihiyang mag-chat sa ating chat box o kaya po ay mag-PM sa akin para makita ko po kaagad kung ano man pong paglilinaw ang meron kayo. Iyon lang po ang ating lektura para sa araw na to. Maraming salamat at paalam.